Magandang umaga! Darito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Binawi ng Senado ang pag-aproba nila sa panukalang 2024 budget ng Philippine Statistics Authority. Kasunod yan ang report ng Department of Foreign Affairs na naaprobahan ng Philippine passport applications ng ilang dayuhan base sa mga naipakita nilang lehitimong PSA birth certificate. Naiulat din na may civil registry sa Caraga na nagbibigay umano ng birth certificate sa mga Chinese. Sabi ng DFA, nakikipagtulungan na sila sa PSA at mga law enforcement agency para makasuhan ang mga banyaga. Ayon kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, ipatatawag nila ang PSA para talakayin muli ang kanilang budget. Mag-iimbestiga rin ang Senado tungkol sa mga birth certificate. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ng PSA kaugnay nito. Bago makipagpulong kay Pangulong Bongbong Marcos mamaya, bumisita kahapon sa GMA Network si Timor-Leste President Jose Ramos-Horta. Binigyan din niya ang pagkakapareho ng Timor-Leste at Pilipinas na parehong sinakop pero lumaban at nakalaya. May unang balita si Mark Salazar.
Journalist, freedom fighter, Nobel Peace Prize winner. Yan ang Pangulo ng Timor-Leste na si Dr. Jose Ramos-Horta na bumisita sa GMA Network. Sinalubong siya tinanggap ng mga opisyal ng GMA sa pangunguna ni GMA Network Incorporated Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon.
We deeply admire your strong commitment not just to democracy, but also to journalism. In GMA, we believe that the media are holders of public trust, which is so delicate and crucial for democracy and freedom to flourish in the country.
1996, nang igawad kay Ramos Horta at kay Bishop Carlos Belo ang Nobel Peace Prize dahil sa kanilang pagsisikap upang mapayapang kumalas ang Nooy East Timor mula sa Indonesia.
There is so much to learn from your experience in working for a just and peaceful solution to the conflict in East Timor.
Pinasalamatan ni President Ramos Horta ang pagkilalang ibinigay sa kanya ng GMA. Binigyan din naman niya ang pagkakapareho ng Timor-Leste at Pilipinas, parehong Katolikong bansa, parehong sinakop, lumaban at lumaya.
I have the greatest respect for Filipinos. Sometimes I joke with American and Chinese friends. They fight each other all the time, who is going to rule the world. I say, well, while you people are fighting, one day we all wake up and the Filipinos are the one ruling the world. <laughs> Because the Filipinos are everywhere. <laughs>
Naroon din sa pulong sina GMA EVP and Chief Financial Officer Felipe Yalong, Senior Vice President Annette Gozon Valdez, SVP and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy Oliver Victor Amoroso, SVP and Head of Entertainment Group Lilibeth Razonable, at VP and Head of Corporate Affairs and Communications Angel Javier Cruz. Tutulong naman daw ang GMA Network sa pagpapakalat ng tamang impormasyon tungkol sa Timor-Leste at sa kampanya nitong ipakilala ang pinakabatang demokrasya sa Asia.
In GMA, we have a tagline called Serbisyong Totoo or Genuine Service. This means you can count on us to provide information the public needs to know without spins, without bias.
Makikipagpulong si Ramos-Horta kay Pangulong Bongbong Marcos sa Malacanang.
With this visit, I hope President Marcos Jr. will visit Timor-Leste. Then we look at the before, during, and after his visit, how to upgrade the relationship.
Abangan ang one-on-one interview ni Vicky Morales kay Ramos-Horta. Ito ang Unang Balita, Mark Salazar para sa GMA Integrated News.
Eto na guys, dahil walong tulog na lang bago ang most beautiful day in the universe, ang pambato ng Pilipinas na si Michelle Dee may pasilip na sa kanyang attire.
Sergeant Michelle Daniela M. Dee, Philippine Air Force Reserve.
Wow, yan daw ang hint number 1 sa national costume na irarampa ni Michelle sa El Salvador. Kuha ang mga yan during her military training sa Philippine Air Force. Dedicated daw ang costume niya sa mga handang magbuwis ng buhay para sa bansa. Maraming netizens tuloy ang excited at naintriga, kabilang si Sparkle star Heart Evangelista.
Sa isa pang IG post, two queens in one frame naman ang eksena ni Michelle kasama ang reigning Miss Universe at Phil-Am Queen na si R'Bonney Gabriel. Sa November 16 ang National Costume Competition at sa November 18 naman ang Coronation Night ng Miss Universe.
Good luck, Michelle!
All the best.
Kulang ng halos 90,000 guro ang Department of Education ayon kay Senadora Pia Cayetano. Si Cayetano ang budget sponsor ng DepEd sa Senate deliberation ng proposed 2024 national budget. Sabi po ni Cayetano, balak ng DepEd na kumuha ng 20,000 guro para sa susunod na school year. Mahigit 5 bilyong piso raw ang kakailanganin para dito at kukunin ng pondo sa Basic Education Program ng Kagawaran.
Ngayong school year, mahigit 3,000 lang ang nakuhang guro. Noong Hulyo lang daw kasi inilabas ang Notice of Staffing.
Nagbitiw bilang Presidential Advisor for Creative Communications ang film at TV director na si Paul Soriano. Ayon sa Presidential Communications Office, nag-resign si Soriano dahil gusto raw niyang maglaan ng mas maraming oras sa kanyang pamilya. Wala pa siyang kapalit. Mahigit isang taong nagsilbi sa pwesto si Soriano. Sinusubukan pang kunin ang pahayag ni Soriano kaugnay sa kanyang resignation.
Ramdam na ang Christmas vibes sa pasyalan sa Taal, Batangas na may paandar na pailaw. Bisita tayo roon sa Unang Balita Live ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Paul, good morning.
Yes, Susan, good morning. At sa mga kapuso nating naghahanap ng mapapasyalan ngayong Christmas season, eh hindi papahuli ang Taal, Batangas dahil hitik sa Christmas decorations itong bayan. Tila nagbabagong bihis ang Heritage Town ng Taal, Batangas pagsapit ng gabi. Kumukuti-kutitap ang paligid dahil sa sparkling Christmas display rito. Pang-reels ang Tunnel of Lights. Romantic naman ang dating ng makulay na electric tulip sa harap ng Eskwela Pia. Pami-pamilya at magbabarkada ang enjoy sa pailaw.
Talagang ini-experience po talaga namin 'tong magandang ambience dito sa Taal, lalo't sa gabi maraming pailaw.
Mas ramdam ko ang Pasko. Dahil kumbaga mas makulit siya sa ilaw.
Mamamangha ka sa 40 talampakan na Christmas tree na dinisenyuhan ng mga bulaklak at mga insekto.
Tuwing iba't ibang taon, binabago natin siya. Siyempre, yung pagsilang at siyempre, Christmas ang sinisimbolize. Pagsilang ng ating Panginoong Hesus.
May Christmas arc din na halaw ang disenyo sa pamosong Burdang Taal. May bonus pang trip down memory lane dahil sa mga century-old houses sa bayan.
Masyado kasing heritage eh. Kumbaga para bumalik kami sa sinaunang panahon. Yung mga panahon pa ng mga Kastila.
Hindi lang kasi yung ilaw dito eh, yung view niya din, like yung simbahan, yung mga lumang ano, kasi lalo na sa kagaya ko, mahilig ako sa history.
Sagot na rin ang mga hilerang food carts ang gutom sa pamamasyal. Mula alas 6 hanggang alas 11 ng gabi, bukas sa publiko ang pailaw. Alam mo, Susan, hindi mauubusan ng selfie spots dito sa Heritage Town ng Taal, Batangas. Kaya naman kung nagpaplano kayo o ng pamilya na bumisita dito, tiyakin lang na fully charged ang inyong mga camera phones para only picture taking na. Susan?
Maraming salamat, Paul Hernandez ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog.
Samantala, umakyat na sa ikatlong alarma ang sunog sa Maynila. May unang balita live si Darlene Cay. Darlene?
Igan, kasalukuyan pang tinutupok ng apoy ang ilang mga bahay dito sa Barangay 739 San Andres, Malate, Maynila. Sa inisyal na impormasyon mula sa Bureau of Fire Protection o BFP, nagsimula ang sunog 5:36 kaninang umaga. Matapos lang ang 12 minuto, itinaas na ito sa ikalawang alarma. 12 truck ng bumbero ang agad na rumesponde sa sunog. Ibig sabihin, mabilis na lumaki at kumalat ang apoy. Pahirapan ang pag-apula sa sunog dahil may bahagi na makipot ang daan papasok sa nasusunog na lugar. Ang ilang bumbero umakyat na sa bubong para bugahan ng tubig ang apoy. Ang mga residente kanya-kanyang bitbit ng mga gamit, pero marami sa kanila ang wala nang naisalba. Ayon sa ilang residente, naiwang kandila ang pinagmulan umano ng apoy at yan ang patuloy na iniimbestigahan ng BFP Manila. Sa ngayon, Igan, puspusan pa yung mga bumbero sa pag-apula dito sa apoy at nakataas na ang sunog sa ikatlong alarma. Yan ang unang balita sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Paano na ang rice is life kung half rice na lang ang isinusulong na serving sa mga kainan? Bilyong-bilyong pisong halaga ng bigas daw kasi kada taon ang nasasayang ng mga Pilipino. May unang balita si Darlene Cay.
Mahigit 7 bilyong pisong halaga ng bigas ang nasasayang ng mga Pilipino kada taon ayon sa Philippine Rice Research Institute o PhilRice. Sapat na sana yan para pakainin ng 2.5 milyong Pilipino. Ayon sa pag-aaral, bawat isa sa atin ay nag-aaksaya ng 2 kutsara ng kanin araw-araw. Si Michael, aminadong minsan hindi nauubos ang kanin.
Merong ganong pagkakataon na ano, na parang takaw ano, takaw mata. Yung 'pag nakakita maraming pagkain, "Uy, sarap nito, kuha, kuha lang ng kuha." Hindi mo na inaano, hindi mo na ay sayang.
Kaya mabuti na lang daw at pwedeng bumili ng half rice o kalahating takal ng kanin sa mga karinderya. Yan daw ang kanyang ginagawa lalo na kapag order pa siya ng extra rice. Dito sa karinderya ni na Ivan, marami raw ang hindi nakakaubos ng kanin. Sa 10 customer nila,
Minsan lima, tatlo, ganun. Sayang kasi maraming nagugutom eh na Pilipino.
kaya nagbebenta sila ng half rice. Dahil dyan, gustong isulong ng PhilRice ang isang batas na magre-require sa mga kainan na gawing default o regular ang pagsuserve ng half rice. Dati na raw naghain ng panukalang batas ukol dito si Pangulong Bongbong Marcos noong senador pa siya.
Mas maganda yun kasi parang na-maintain nila yung ano nila, yung pagkain nila.
Para hindi masayang yung iba kanin.
Ngayong National Rice Awareness Month, hinihimok ng PhilRice sa mga Pilipino na maging rice-responsible o maging responsable sa pagbili ng bigas at pagkonsumo ng kanin. Kahit noong wala pang paalala, ginagawa na raw yan ni Joel.
Isang buong rice po, pero inuhubos ko po yon. Wala po akong ano, kahit na kapirasong mumo, kinakain ko po. Kasi po yung ano, sayang eh.
Ito ang Unang Balita. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Umaasa ang ating embahada sa Egypt na makakatawid din sa Rafah border crossing ang mahigit 70 pa nating kababayan sa Gaza. Karamihan naman sa 40 Pinoy na nakalikas na, makakauwi na sa Pilipinas mamaya. Live mula sa Cairo, Egypt, may unang balita si Raffy Tima. Raffy?
Igan, pasado alauna ng madaling araw dito sa Cairo at sa mga oras na ito ay nasa himpapawid na nga yung unang batch ng mga Pilipino lumikas mula sa Gaza pauwi dyan sa Pilipinas. 35 ang kabuang bilang ng mga parating dyan. Mamayang hapon kasama na yung isang Palestiniang asawa ng isang Pinoy. Mahigit 24 oras lang mula nang dumating dito sa Cairo, Egypt. Biyaheng airport naman ang 34 na Pilipino at isang Palestinian para umuwi ng Pilipinas. Anim mula sa orihinal na 41 nakatawid sa Rafah border crossing ang naiwan, kabilang ang buntis na kanya ng kabuwanan, kanyang anak at ina. Isang Pinay-Palestinian at kanyang dalawang anak ang nagpaiwan din dahil dito sa Egypt nakabase ang kanyang asawa. Pagdating sa Cairo International Airport, bukod sa mga bagahe, bitbit ng mga Pilipino ang maliliit na watawat ng Pilipinas. Ang OFW na si Isabelita, hindi maitago ang kanyang pananabik lalo't ngayon lang niya makikita ng personal ang kanyang pamilya matapos ang 23 taon. Pagsisimba ang unang-una raw niyang gagawin pagdating sa Pilipinas.
Makikita ko na po ang pamilya ko. Ay nako, miss ko na sila talaga. Sana makarating po kami ng maayos lahat, lahat po kaming galing ng Gaza. Sana makarating kami lahat sa Pilipinas.
Marami sa mga Pilipinong pauwi matagal nang hindi nakakabalik ng Pilipinas o kaya ay unang beses palang makakatuntong sa bansa. Mga anak na kasi sila ng mga Pilipino nakapag-asawa ng Palestinian at ang iba may sarili na ring pamilya sa Gaza. Para matiyak na maayos na makakauwi, mismo ang ambassador ng Pilipinas sa Egypt ang naghatid sa kanila sa airport. Bago lumapag sa Maynila, may ilang oras na stopover lang ang kanilang eroplano sa Doha, Qatar. Bukod sa mga nakaalis na Pilipino, umaasa ang embahada na makakalabas din ngayong araw ang iba pang Pilipinong naghihintay sa Rafah border crossing, kabilang ang kanilang mga asawa.
Pero 16 lang mula sa 38 Palestinian na asawa ng mga Pilipino ang binigyan ng clearance na makatawid patungo dito sa Egypt. 72 Pilipino naman ang nakalista at pinayagang tumawid ng border, pero hanggat hindi sila nakalalabas sa Egypt side ng Rafah border crossing, mahirap daw matiyak kung ilan talagang makakapasok dito sa Egypt.
We're probably looking at another few more hours. We haven't gotten an update yet from our colleagues over there because there's no signal.
Patuloy pa rin tayo nakaantabay sa kung yung mga Pilipinong nasa may Rafah border crossing ay makakatawid naman ngayong araw. Muli, hindi makapagbigay ng eksaktong bilang ang mga kawani ng embahada dahil posibleng magbago yung bilang depende kung ilan sa mga asawang Palestino ang makakalusot. At yan pa rin ang latest mula rito sa Cairo para sa GMA Integrated News, Raffy Tima nag-uulat.
Samantala, gugulang na po ang sariling bersyon ng hustisya ni Elias Guerrero aka Black Rider. Yan ay sa tulong ng isang kakampi. Sino kaya ito tayo?
Gusto kong lumakas. Gusto kong gumanti.
Pero ipangako mo sa akin to, Elias. Na kagaya ng ating ninuno, gagamitin mo sa tama ang lahat ng matututunan mo tungkol sa kali.
Napanood na sa episode kagabi ang karakter ni veteran action star Phillip Salvador bilang si Mariano. Reunion project nila ito ni Ruru Madrid na gumaganap na Elias, na dati niyang mentee sa Protege. Si Ipe ang magiging martial arts teacher ni Elias.
Hinihingi ng tulong si Elias kay Mariano para maiganti ang kanyang asawa at mga anak sa mga pumatay sa kanila. Feeling nostalgic ang ilang nakapanood dahil sa siksik na aksyong hatid ni Ipe sa episode. Ang ibang exciting twist sa Black Rider abangan mamaya sa GMA Telebabad pagkatapos ng 24 oras.
Wow! Ganda talaga ng Black Rider. Samantala, kinikilala ang talento ng ilang GMA music artists sa 36 Awit Awards.
Abangan!
Panalo si The Clash Season 4 Grand Champion Mariane Osabel sa Best Performance by a New Female Recording Artist category para sa kanyang single na Pira Pira Piraso.
Nakuha naman ni Can't Wait at Binabalewala star Anton Paras ang People's Voice Favorite Male Artist Award. Nagpasalamat ang winner sa suporta sa kanila ng Kapuso Network. Congrats po mga Kapuso!
Congratulations! Congrats, Mayang!
This is another achievement for me. Thank you, Lord. Thank you sa lahat ng supporters ko. And of course, GMA Music, thank you, thank you so much for believing in my talent.
Super blessed po and super thankful po ako kay God, sa family and friends ko, and of course sa mga fans ko po dyan.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.